Sa huling video natin ay natapos tayo ng sinisikap ni Su Fang na hanapin ang ating bida dito sa Abyss Mine kung saan sa kabila ng kanyang pagkuha ng impormasyon sa gwardya na tauhan pala ni Thousand Face kaya naman hindi rin siya nakakuha ng anumang impormasyon dito. Kaya naman ginamit na ni Su Fang ang bintana upang pasukin ang stronghold gayong ayaw siyang pahintulutan na gamitin ang elevator dahil daw ang lahat ng elevator ay under maintenance sa mga oras na ito. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, habang hindi na malaman ng gwardya ang kanyang gagawin dahil sa ginawang pagtalon ni Su Fang sa bintana, sakto naman na may dumarating. Na ang dumating pala ay ang ninanais ni David na pakasalan, walang iba kung hindi si Lucy Wilton, ang panganay na anak ni Wilton Duke, at ang lakas ng dalagang ito ay isang upper rank demon. Takang-taka naman itong si Lucy kung ano raw ba ang nangyayari kay Yi Ching gayong ang pangalan pala ng gwardya ay Yi Ching. Hindi niya maunawaan kung bakit ito ay balisang balisa. Upang malaman, iminungkahi ng isang guard na tatanungin raw niya si Yi Ching kung ano ang problema nito para malaman ni Lucy. Nang tanungin ng guard ni Lucy itong si Yi Ching kung ano ba ang nangyayari gayong kaliwat kanan raw ito ay sumisigaw. Nang pagtingin ni Yi Ching ay nakita niya ang kanilang young lady at halos mautal-utal niyang binabanggit na sa bintana na ito ay may isang tumalon. Ngunit dahil sa hindi naman maunawaan ng lahat kung ano ba ang sinasabi nito kaya inutusan ni Lucy ang batang babae na kumaon kay Bai na ang pangalan pala nito ay si Yezi. Iniutos niya rito na linawin ang sinasabi ng tagapagbantay. Nilapitan ni Yezi ang nagpapanik na si Yi Ching, kanyang pinagpapahinahon at pinahihinga ng malalim upang sa gayon ay kumalma at siyang ang ginawa ni Yi Ching. Nang mas naging kalmado na siya ay malinaw na niyang nasabi na si Chief Maid ay tumalon mula sa bintana na nasa kanyang likuran. Nang marinig nila na ang Chief Maid pala ang tumalon ay napangiti na lang si Yezi at pati na rin ang kanilang young lady na si Lucy gayong hindi siya nababahala na ginawa iyon ni Su Fang dahil sa hindi naman lingid sa kanila ang kakayahan nito. Gayunpaman ang personal guard ni Lucy ay binanggit niya na tulad ng inaasahan kay Chief Maid Wela, ang paggawa ng isang bagay-bagay ay hindi talaga kailanman gagawin niya ang aking buhay ng mas madali. At upang mas maging panatag na ang tagapagbantay ng pasukan, ipinaliwanag din ni Lucy na wala namang problema gayong si Su Fang ang pinakamalakas na demonyo na nakita ko. Kaya naman hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Dahil sa ang Young Lady Wilton na ang nagbigay ng pahayag, tuluyan ng napanatag itong si Yi Ching at si Yezi naman ay tinanong na siya kung naihanda na raw ba nito ang elevator na sasakyan pababa ng kanilang Young Lady na papunta sa 31st Stronghold. Na masigasig naman na sumagot ang tagapagbantay na handang-handa na ang lahat na taliwas sa kanyang sinasabi kanina lamang kay Su Fang na ang lahat ng elevator ay under maintenance. Bago pumasok si Lucy sa elevator, binigyan niya ng utos ang kanyang personal guard na manatili na siya muna dito upang magbantay habang silang dalawa ni Yezi ay pupunta muna sa ibaba para alamin kung ano nangyayari doon at mabilis naman itong sinang-ayunan ng kanyang personal guard.
Maligaya na pinapapasok ng tagapagbantay ang kanilang young lady, humingi rin ng paumanhin itong si Lucy sa abala na kanyang idinulot dito, gayunpaman ito ay wala raw kaso sa kanya bilang isang lingkod. Nang samarado na ang pintuan ng elevator, mabilis na rin itong nagbiyahe paibaba upang puntahan ang 31st Stronghold. Habang nagbabiyahe si Lucy, muling lumipat ang eksena, mula dito sa panig ng manyakol na si Mapo Cairo kung saan naman sa mga oras na ito ay makikitang nakagapos na ito. Kung saan naman ang manyakol pala na ito ay kasalukuyang hila-hila ni David at habang naglalakad ang dalawa nagtanong si Bai tungkol sa kung paano ang tamang proseso upang mag-resign itong si David sa kanyang trabaho dito sa lugar na ito, kung ito ba ay kailangan ba nilang dalhin ang bagay na ito sa checkpoint. At kung may kakayahan ba raw silang magbigay ng isang sertipiko sa pagtatapos ng trabaho tulad nito. Ayon kay David, kailangan lamang ng isang maliit na kapangyarihan ng demonyo o isang bagay na may kapangyarihan ng demonyo ng employer upang wakasan ang isang mas mababang ranggo na kontrata. Sa madaling salita, kailangan lamang nila ng isang may mataas na katungkulan upang magboker sa kanya. Gayun din ayon pa kay David na ang paglalagay ng isang maliit na dugo sa sertipiko ay pwede rin daw na makagawa ng isang trick. Nang makarating ang dalawa malapit sa pinto at nang mapansin ni David ang dalawang nilalang na nakatayo sa itaas ay sinabihan niya ito na kayo dyan sa tuktok, mangyaring buksan ang pintuan dahil si Lord Mapo Cairo ay nasugatan at nangangailangan ng medikal na atensyon. At mula naman sa panig ng dalawa na kinakausap ni David gayong ito pala ay si Thousand Face at si Melt, kung saan tinanong niya si Thousand Face kung ano raw ba ang dapat nilang gawin at tugon lamang ng old man sa kanya ay gawin lang daw ang kanilang mga napag-usapan. Nakaagad rin kumilos itong si Melt kasabay ng kanyang pagpapagana ng kanyang kakayahan mula dito sa panig ni David. Hindi niya maunawaan kung ano ba ang nangyayari kay Mapo Cairo gayong biglaan na lamang itong natutunaw. At sa mga ilang sandali lamang ay mas nagulantang pa siya gayong wala nang natira dito kung hindi ang kanyang buto at ang kanyang kasuotan. Dahil sa bilis ng pangyayari ay nababalisan niyang tinawag ang ating bida upang ipaalam sa kanya na itong si Lord Mapo Cairo ay biglaan na lamang natunaw. Gayunpaman kalmado lamang si Bai na sinabihan itong si David na huwag magpanik gayong tingnan na lang raw nila kung ano ang sasabihin ng nilalang na nasa tuktok. At sa mga ilang sandali nga nang nawala na ang katawan ni Mapo Cairo, bumaba na rin ang dalawang rebelde na si Thousand Face at Melt. Habang lumalapit itong si Thousand Face, kinausap niya kaagad si Bai na binata, biglaan mo na lang ako iniwan kanina dahil sa iyong labis na pagkasabik kaya tuloy nawalan tayo ng oras upang makilala ang bawat isa ng mas mahusay. Sumagot ang ating bida na tila hindi nasiyahan sa padalos-dalos na pagtapos niya kay Mapo Cairo gayong sinabihan siya ni Bai na dahil nais mong makilala ako ng mas mahusay kaya naman bakit mo pinatay ang isang nilalang ng walang isang salita sa halip na buksan ang pintuan. Ang iyong paraan ng pagpapakilala ay parang katulad ka rin ng iba.
Nagbigay naman ng paliwanag ang old man at kanyang ibinunyag na hindi ko talaga nais na buksan pa ang pintuan gayong ito ay hindi na kailangan. Dahil sa bukod sa akin, at sa tao na ito sa aking tabi ay wala nang iba pa ang naririto. Dahil naman sa nasabing iyon ng old man na wala ng kahit sino pa ang naririto bukod sa kanila ay pag-aalala, tinanong ni David itong si Thousand Face na wala na ba talaga na kahit sino ang naririto. Paano naman ito mangyayari at pag-aalala niyang tinanong na paano ang tungkol sa aking mga kasamahan at kung ano ang ginawa ng old man sa kanila. Tungkol sa katanungan ni David, pinaliwanag ni Thousand Face na ang mga mahihirap na White Demon ay napunta sa ibang lugar kaya hindi mo kailangang mag-alala, little guy. Ayon pa kay Thousand Face na ang kanilang organization ay tinatanggal lamang namin ang mga masasamang nilalang lalong-lalo na ang mga itim na mga demonyo na nakagawa ng mga krimen. Subalit kahit na kailanman hindi namin ginawa ang pagpaslang sa lahat ng mga inosente. Yamang si Mapo Cairo ay kapwa masama at isang itim na demonyo kaya naman pinatay namin siya, mangyaring maunawaan. Nang malaman ni David na itong mga nilalang sa kanilang harapan ay ang mga pamapas lang sa mga masasamang demonyo, sinabihan niya ang ating bida na ang mga ito ay kasapi ng tinatawag na resistance o yung mga rebeldeng pangkat na kaagad tinanong ni Bai kung ano raw ba ang tungkol sa mga ito. Ayon sa pagkakaalam ni David sa mga resistance ay isang samahan na nabuo 10 o higit pang mga taon na ang nakalilipas upang kontrahin ang imperyo at ang pagsugpo nito. Ang pinuno ay sinasabing marshal ng mga gwardya ng imperial na humantong sa digmaan laban sa kaharian ng paglilinang. Ang kanilang motto ay upang palayain ang lahat ng mga White Demon, at ang ibagsak ang imperyo, na lumilikha ng isang bansa kung saan ang lahat ay pantay at hindi pinaghihiwalay base sa kulay ng kanilang balat. Idinagdag ni Thousand Face na ngunit ang paraan ng mga rebeldeng pangkat sa mga itim na demonyo ay labis na labis, at nag-aalok lamang sila sa kanila ng dalawang mapagpipilian, ang pagsuko o ang kamatayan. Sabay tawa ng old man gayong kung masyado raw ba iyong extreme. Sinabi rin niya na nararapat lamang na mamatay si Mapo Cairo. At ang bawat isa ay may sariling pananaw at mga masasamang chismis na iyon, ngunit kahit papaano ang resistance ay hindi kailanman pumuksa ng mga White Demon. At pagkatapos sinabihan niya rin ang ating bida na kung ayaw ni Mr. Luo Chen na sumali sa amin, hindi ka namin pipilitin pa bagkus isaalang-alang na lamang ito bilang paggawa ng mga bagong kaibigan. Sa puntong ito ay napaisip na si David na ayon sa kanya ay tama raw si Thousand Face sa kasong ito gayong ang resistance ay iginagalang ng mga puting demonyo gayon din ay tunay na nararapat na mamatay si Mapo Cairo.
Gayunpaman, hinangian rin niya ng saloobin tungkol sa usaping ito ang ating bida subalit hindi naman nagsalita si Bai gayong wala naman siyang masyadong nalalaman sa usaping ito. Dahil sa alam pala ni Bai na huwad lamang ang hitsura ni na Thousand Face at Melt, ginamit ng ating bida ang kanyang sariling teknik upang ibunyag ang mga ito. Isa pa kanyang inihayag na mahalaga na maging taos puso kapag gumagawa ng mga bagong kaibigan. Sinabihan niya rin ang dalawa na ang kanilang ginagawang pagtatago ng sarili ay hindi gayon ka-epektibo para sa kanya. Nang tuluyan ng tumama ang espiritual chi ni Bai sa dalawang taga-rebel camp ay hindi rin nakaiwas ang mga ito. Maya-maya pa ay nakaramdam itong si Thousand Face ng kakaibang magic at malakas na pressure sa kanyang katawan. Pati si Melt ay sumabog na ang kanyang katawan at pagkatapos lumitaw at nabunyag ang kanyang kasarian na medyo nainis sa ginawa sa kanya ni Bai. At pag-alit din niyang sinabi kay Bai na pagod ka na bang mabuhay, sabay naghanda na rin upang umatake ngunit agaran siyang pinigilan ni Thousand Face. Pinaliwanag niya kay Melt na iyon ay hindi isang mahiwagang pag-atake pero iyon ay isang bagay na mas advanced. Bukod pa sinasabi rin niya na mukha raw na hindi angkop ang kanilang panig para sa negosasyon. Humingi kaagad ng kapatawaran itong si Thousand Face sa ating bida para sa kanilang ginawang kalokohan. Sinabi na niya rin kay Bai na sa kanilang pangkat ang kanyang codename ay si Thousand Face. Habang itong aking partners naman ang kanyang codename ay si Melt, sa katunayan kami ay tinalaga ng Manor Stronghold para dito. Dagdag pa niya na aking Luo Chen, mangyaring maniwala ka sa amin, ang ibig sabihin ko ay wala talaga kami planong saktan kayo. Dahil naman sa ginawa ng ating bida na puwersahan ibunyag ang pagkakakilanlan ng dalawa, tinanong siya ni David na kung sinadya raw ba talaga ng ating bida na alisin nito ang kasuotan ni Thousand Face para lamang mapasunod sa kanya. Bagamat ito ay hindi niya sinasadya ngunit nahihiya niyang sinabi kay David na hindi ko naman alam na wala siyang anumang suot kaya naman mas mainam huwag ka na lamang magsalita. Medyo nag-aalinlangan niyang tiningnan itong si Thousand Face ngunit kailangan dahil sa may nais ang ating bida na alamin dito na kung bakit ang kanilang samahan ay nagsumikap na dalahin raw siya dito sa lugar na ito. Nakangiting tumugon si Thousand Face at kanyang binanggit na natural iyon dahil nais kong masaksihan ang mahusay na talento mo Mr. Luo Chen. Ibinunyag rin niya na mayroon kaming ilang mga tao sa loob ng Maid Corporation at ang kanilang impression sa iyo ay medyo mataas. Bukod pa dyan ay mayroon din akong dapat na imbestigahan sa lugar na ito ng mas malinaw. Tungkol sa tunay nilang dahilan kung bakit raw hindi nila binuksan ang pintuan ngayon ay sama-sama nila itong masasaksihan at inutusan niya si Melt na buksan na nito ang pintuan. Bagamat gagawin iyon ni Melt subalit sinabihan niya itong si Thousand Face na wala na raw alam kung hindi ang mag-utos sa mga nasa kanyang paligid. At nang tumama ang kakaibang likido sa pintuan ng stronghold, hindi rin naman nagtagal ay nagkaroon na ito ng butas gayong natunaw rin ito dahil sa likido na inilapat dito ni Melt.
Habang ginagawa ang pagbubukas sa pintuan ay sabay nagkwento itong si Thousand Face na lahat ng aming pinaslang dito sa stronghold ay muling nabuhay. Noong una ay naisip namin na mayroong isang palko na gumagamit ng mga white demon upang magsagawa ng pananaliksik sa ipinagbabawal na sining ng necromancy. Ngunit inakala namin na para sa mga zombie na ito para sa pagdikipot sa mga ito at pagsira sa link sa pagitan ng demon core ng katawan at utak ay sapat na. Pagkatapos niyang maipakita kay Bai ang paghati nito sa mga zombie, ganap na ito ay hindi epektibo para tuluyang poksain ang mga zombie na ito. Ipinaliwanag rin niya na kung mawala man ang kanilang ulo, o kahit ang pag-twist sa kanilang mga katawan, hindi pa rin sila namamatay ng lubusan bagkus nagtataglay pa ng isang napakalakas na pagkahilig sa pag-atake sa mga nabubuhay na nilalang. Ang mga mages sa samahan ay gumawa ng isang paunang pananaliksik at napagpasyahan na hindi ito isang uri ng magic necromancy. Subalit ito ay isang pagbabago sa pathologically sa kanilang kaluluwa at hanggat masaktan kanila, ang pagbabagong ito ng pathological ay nakakahawa sa iba pang mga nabubuhay na nilalang. Tulad kung ano ang ating nakikita ngayon, walang paraan upang mapigilan sila. Bukod pa ay noong nakaraan ay nakatanggap kami ng mga hindi normal na ulat tungkol sa pagtatapon ng mga bang 31st Stronghold, kaya naman sa ngayon ay iniisip ko ito ay dapat na tungkol sa pagtatapon ng mga nahawahan ng virus. At ang mga nilalang na ito ay may isa ring katangian gayong nais nilang magtipon sa mga lugar kung saan may malakas na tao. At dahil naman sa naipaliwanag na niya kay Bai at kanyang naipakita ang ilang mga sample ay muli niya iniutos kay Melt na muli na nitong isara ang pintuan. Na siya namang ikinainis ni Melt gayong bakit raw ipinagawa sa kanya na ito ay tunawin at tapos ngayong nagawa na niya ay muli ipasasara sa kanya. Subalit hindi na siya pinansin pa ni Thousand Face gayong kinausap niya muli ang ating bida para sabihin dito na iyon na raw ang lahat ng impormasyon na mayroon ang kanilang organisasyon. Ayon naman dito kay David, kaya raw pala ang kanyang mga kasamahan sa bawat araw ay paunti ng paunti dahil marahil ito ang tanging dahilan kung bakit iyon ay nangyayari. Tungkol sa kanyang binanggit na pa-comment tuloy si Bai na Brad, tila maswerte ka pa rin dahil hanggang sa mga oras na ito ay buhay ka pa. Napahinto naman ang kanyang pang-aasar kay David dahil muling nagsalita itong si Thousand Face na mayroon pa daw siyang isang kutob, agad naman siyang sinabihan ng ating bida na sabihin na ito. Kaya nagsalita na si Thousand Face at kanyang sinabing ngayon lang na nakita ko ang Abyssal Bird na hiniwa mo sa kalahati na lumilipad sa hangin. Sa palagay ko, ang virus na ito ay hindi lamang nakakahawa sa amin, kundi pati na rin sa mga demon creature. Kung gayon kapag ang hindi mabilang na mga demon creature ay bumuhos panigurado ang mga kahihinatnan ay magiging sobrang kakilakilabot kung ito ay iisipin.
At pagkatapos, binanggit na niya ang tunay niyang dahilan kung bakit talaga sinikap nilang madala sa lugar na ito si Bai upang tulungan silang siyasatin ang bagay na ito. At ngayon naging malinaw na sa ating bida kung bakit pala siya dinala sa lugar na ito. Gayunpaman, dahil sa naririto na rin naman daw siya ay tila wala na rin siyang choice kung hindi ang tulungan ang mga ito. Isa pa ay sa mga oras na ito ay bumabaha na ng mga demon creature papunta sa kanilang kinatatayuan. Habang makigulo muna si Bai sa underground mining gayong wala na rin naman siyang magagawa, lumipat muna ang eksena mula dito sa pagpapakita ng isang dragon puppeteer na sa mga oras na ito ay nakahanda na upang umatake. At nang magbitaw na ng atake ang dragon, gayong ang sinasalakay pala nito ay ang pagkarami-raming gusali ng Shoha City na pansamantalang pinanunuluyan ni Duo Duo. Bagamat ilang mga kabahayan na ang kanyang nawasak sa isang solo na pag-atakeng iyon. Tumigil ang dragon ng ilang sandali upang mag-ipon muli ng enerhiya para sa pangalawang pagsalakay. Habang sa kabilang panig napasigaw itong si Shaika na tinatawag ang pangalan ni Nolan Duo Duo. Muling mabilis na bumalik ang eksena sa panig ng dragon kung saan biglaang nawala ang iniipon nitong enerhiya para sa pagsalakay gayong siya na mismo itong nakatikim ng pag-atake. Na ang may kagagawan pala nito ay walang iba kundi si Duo Duo na bagaman nasa kanyang kamay ang latigo na ibinigay ni Bai subalit hindi niya ito ginamit gayong sa pagwas-hiwas pa lamang ng kanyang pakpak ay tuluyan ng nahati ang Dragon Puppeteer. At sa kanya ginamit ang latigo upang sa gayon ay masigurong hindi na mabubuhay ang dragon. Na hindi naman niya maiwasan na mapahanga sa katutubong mahika na gayong maaari raw palang pinuhin ang mga marupok na pakpak na ito sa mga armas na pwedeng gamitin. Maya-maya pa dumating si Shaika sa kanyang tabi at nag-aalala na kinamusta si Duo Duo sa kasalukuyang sitwasyon sa lugar na ito. Sumagot si Duo Duo, kanyang sinabi kay Shaika ang tunay na kalagayan dahil ang sitwasyon ay hindi maganda sapagkat nang lumipad ako upang tumingin ng mas mataas. Natuklasan ko ang globo na bumubuo ng array ay napakasama gayong ang lahat ng aking mga pag-atake ay hindi makalusot dito. Tanging ang langit lamang ang hindi tinatakan ng array, ngunit ang direksyon na iyon ay naglalabas ng isang mapanganib na aura. Kaya hindi na ako naglakas loob na lumipad at tumingin. Mukhang sa oras na ito, wala na silang plano na may makatakas pa sa ating panig. Dahil sa napa-atre si Duo Duo, tinanong siya ni Shaika na kung ang iyong mahika ba ay hindi rin gumagana sa oras na ito. Mabilis na sumagot ang dalaga upang ipaliwanag na kanya na ang ginamit niyang pamamaraan ay hindi isang uri ng mahika gayong iyon ay ang tinatawag na immortal arts na kanyang natutunan mula kay Manman. At pagkatapos ipinagyabang rin ng dalaga si Bai na kanyang master dahil sa mataray niyang binanggit na kung narito lamang ang aking Panginoon tiyak na ang mga walang silbi na mga tao ng GSC ay panigurado tatapusin niya ang mga ito ng walang anumang pagsisikap.
At madali lang niya itong sirain maski pa ang kanilang bansa ng sabay-sabay. At Sheikah, dapat bang matakot ka sa aking Panginoon, di ba? Panigurado, paslangin lamang ng aking Panginoon ang mga masasamang nilalang. Subalit sa dami ng tanong ni Duo Duo ay di masyado nakasagot si Shaika dahil sa may nakikita siyang paparating. Sapagkat kanina pa binabanggit ni Duo Duo ang kanyang master, nagtanong na lang si Shaika na kung ang iyong Panginoon ay kasing lakas gaya ng sinabi mo. Maaari ba na mapuksa ng iyong Panginoon ang mga iyon? Itinuro niya ang kalangitan sa alagad ni Bai. Na agad rin niyang nakita ang mga ilang demon creature na lumilipad at sabay niya na rin tinanong kung ano raw ba ang mga iyan. Ayon kay Shaika, sila ang mga Air Force ng Imperyo, ang Griffin Corporation. Ito ang Griffin Large-Scale Upper Rank Magical Creature. Subalit ang mas nakakagulat, nakita ni Shaika na may dala rin ang mga taga-imperyo na tinatawag na B1 missile, kaya tuloy naisip niya na plano raw ba talaga nilang wasakin ang buong lugar na ito. At ang mga gang na iyon mula sa imperyo, bagamat inaangkin nila na magsulong ng kasunduan upang tapusin ang salungatan sa pagitan ni Shoha at GS, pero ang katotohanan ay kaalyado nila ang kanilang sariling kalahi ng GS clan. Tulad ng inaasahan na ang mga banal na mga ginoo ay ang siyang tunay na mga halimaw. Sa pagkainis ni Shaika, inihanda na niya ang kanyang sarili upang harapin ang mga tao ng imperyo. Ayon dito kay Duo Duo, binanggit niya na lumabas kami sa oras na ito upang mangalap ng mga mapagkukunan at hindi handa na makisali sa malaking salungatan. Mabuti sana kung nagdala ako ng mas maraming talisman dahil natatakot ako na marami tayong makakaharap sa oras na ito. Gayunpaman, kinausap siya ni Shaika na hayaan na lamang sa kanya ang responsibilidad raw na ito gayong hindi niya mapapayagan na may mangyaring masama dito kay Nolan Duo Duo. Hanggang sa ilang sandali na paatras ng bahagya ang dalaga dahil sa ginagawa ni Shaika. At hindi rin nagtagal napansin ni Duo Duo na bukod sa naglalabas ito ng malakas na kapangyarihan ay unti-unti rin itong nagpapalit anyo. Nang matapos si Shaika sa kanyang pagpapalit anyo, umalis na rin siya kaagad at sa kanyang paglipad ay nagdulot ng malakas na hangin na halos hindi kayahin ni Duo Duo dahil sa mabilis siyang natangay paibaba. Na wala nang nagawa kung hindi ang mag-alala kay Shaika habang itong si Shaika ay mabilis na lumilipad paitaas. Ngunit nang marating ni Shaika ang hangganan, mabilis na nagkaroon ng reaksyon ang formation. Bagamat batid niya ito ay binaliwala lamang niya, sa halip nagpatuloy lamang na umangat paitaas. Subalit nang sabay-sabay gumana ang formation ay hindi nagawa ni Shaika na makalabas gayong naikulong siya ng formation array. Sa panig nitong si Nolan, nabanggit niya na hindi nga siya mali sa kanyang kutob na ang kalangitan ay may nakatanim na trap. Nang tuluyan ng makulong si Shaika sa hidden trap, sa halip na magpanik ginawa niya ang isang orasayon hanggang sa maya-maya pa ay naganap ang malakas na pagsabog.
At ang lahat ng mga bilog na bagay na nagpapagana sa formation array nang gawin ni Shaika ang pagpapasabog ay hindi rin nakaligtas ang mga artifact gayong nawasak rin ang lahat ng ito. Habang itong si Shaika Angel ay naging ganap ng isang anghel maging ang kanyang kulay ay nabago naging kulay ginto na ang kanyang buhok pakpak at maging kasuotan at sandata. Dahil sa nawasak na niya ang nagkukulong sa kanilang bayan naghanda na muli upang salakayin naman ang mga Air Force ng Imperyo. Na agad naman naalarma ang mga Griffin matapos nilang maramdaman na may sumusugod sa kanila. Gayunpaman, hindi na nakapag-react pa ang mga Griffin gayong sa bilis ng pangyayari ay isa-isa silang pinatikim ni Shaika ng kanyang galit. Bagamat walang hirap niya itong napapaslang. Subalit lingid sa kaalaman ni Shaika sa tuwing pinapatay niya ang bawat Griffin sa kasamaang palad ay nag-a-activate rin pala ang mga dala nitong B-1 missile. At nang maglaon naganap na ang malakas na pagsabog base pa lamang kahit tingnan ito mula dito sa ibaba gayong nagdulot ng malakas na impact hanggang dito sa mga gusali ng Shoha City. Na maging si Duo Duo ay halos nahihirapan rin kahit na malayo siya sa lokasyon ng pagsabog e paano pa kaya sa panig ni Shaika gayong nasa gitnang bahagi siya ng pagsabog na iyon. Gaya ng inaasahan, mamamataan na may isang nilalang na mabilis na bumabagsak na mula sa makapal na usok sa kalangitan. Nang makilala ito ni Nolan na si Shaika agaran niya itong sinakluluhan upang sa gayon hindi na ito mag-suffer at madagdagan ang pinsala sa pagbagsak. Habang nasa ere pa ang dalawa agad na naghanda si Miss Nolan ng isang healing talisman para mabigyan ng pangunang lunas itong si Shaika gayon din pag-aalala niyang tinanong ang nararamdaman nito at kung ayos lang raw ba. Hindi naman kaagad nakapagsalita si Shaika, gayong nahihirapan ito sa kanyang kalagayan at panay ang kanyang pag-ubo. Nang magawa ng makapagsalita itong si Shaika pinakiusapan niya si Duo Duo na huwag nang sayangin sa kanya ang precious talisman daw at ilaan na lamang ito para sa iba pang mga mandirigma. Hindi naman nagustuhan ni Duo Duo ang pagsasalita ni Shaika na iyon gayong pasigaw niyang sinabing itigil mo ang iyong pagsasabi ng mga walang ingat na salita. Bukod pa kahit limitado lamang ang dala ni Duo Duo na talisman sinabi pa rin niya kay Shaika na mayroon siyang dalang maraming talisman na hindi basta-basta mauubos kaya ang kailangan lamang daw na gawin nito ang magpakatatag. Hindi na rin nakipagtalo si Shaika gayong tunay ay nahihirapan na siya sa kanyang kalagayan sa halip nakiusap na lamang siya kay Duo Duo na iuwi na siya sa kanyang tahanan. At pagkatapos niyang mabanggit iyon ay nawala na rin siya ng kamalayan na siya namang labis na ikinabahala ni Nolan na bagaman sinisikap niyang gisingin ito ngunit walang nagiging tugon. Mabilis na lumipas ang mga oras, nalipat ang kaganapan mula dito sa underground base ng Shoha City. Sa isang gusali na may nakalagay sa pintuan na Shaika. At sa loob ng silid unang ipinakita ang pagpipiga ng BMPO kung saan ito ay si Duo Duo na tinutulungan na linisin ang katawan ni Shaika na sa mga oras na ito ay nagising na rin.
Pabiro na sinabihan ni Duo Duo itong si Shaika na baliw ka talaga, tinakot mo talaga ako dahil sa biglaan ka na lamang natulog ng walang anumang salita. Humingi naman ng paumanhin si Shaika dahil sa hindi raw niya kaagad nasabi ang tungkol doon. Ipinaliwanag niya rin na iyon ay ang presyo para sa labis na lakas ng anghel, kung wala ka, natatakot ako na mag-crash ako at maging parang basag na bato. Dagdag pa niya na dinalahan mo pa kami ng labis na mahalagang mga resources at na-save ang napakarami sa atin dito kaya naman malaki ang aming utang sa'yo. Bagamat hindi pa ako nakakabayad sa'yo subalit patuloy mo pa rin kaming tinutulungan kahit nagbibigay sa'yo ng matinding problema. Sumagot si Duo Duo na mabuti na lang, sinabi ng aking master noon na gumawa ng mabubuting gawa palagi upang makaipon ng mabuting kalooban. Sa ganoong paraan ay may offset nito ang anumang masasamang gawa na ginagawa natin. Ngunit kung talagang nais mong bayaran ako, turuan mo na lamang ako ng switching kung saan ka lumipat ng mga form at pinatay ang lahat ng mga halimaw ng sobrang bilis. Dahil ang kapangyarihan nito ay marahil maaaring maihalin tulad sa isang banal na talisman. Sa hiling na iyon ni Duo Duo ay biglaang nabalisa si Shaika at kahit nahihirapan siya sa pagsasalita ay malakas niyang sinabing iyon raw ay hindi isang uri ng teknik na pwedeng ituro ng basta-basta. Matapos naman niyang magsalita napansin ni Nolan na parang lumalala ang kalagayan nito kaya naman agad niyang sinabing kung ayaw mo naman ituro iyon ay hindi naman kita pipilitin kaya bakit ka naman masyadong nababalisa. Dagdag pa niya na mas mabuting magpahinga ka na lang muna upang sa gayon ay mabilis kang gumaling. Tinulungan na rin ni Duo Duo si Shaika na mahiga at nagpaalam muna na lalabas sa silid para makapagpahinga ito ng mas mabuti na agad nagpasalamat si Shaika sa pagiging maunawain ni Duo Duo at maalaga. Magiliw na sumagot ang dalaga na wala daw naman problema sa kanya iyon kaya naman huwag nang mag-isip ng kung ano sa halip magpahinga na lamang. Ngunit nang maisara niya ang pintuan ng silid hinayang na hinayang siya gayong sa katunayan ayon sa kanya ay gusto ko talagang malaman ang teknik na iyon dahil sa sobrang angas talaga noon. Na halos hindi niya napansin na may ibang tao pala malapit sa kanyang kinatatayuan. Gayunpaman ito pala ay ang batang lalaki na si Aisha, nakangiti niya na kinausap si Duo Duo at kanyang sinabing Lady Angel. Mangyaring tanggapin itong laurel wreath na ginawa ng personal ni Aisha at ng aking mga kaibigan. Buong akala niya na ito ay para kay Shaika gayong kinausap niya ang batang lalaki para sabihin na si Shaika ay nagpapahinga pa rin sa kama, mamaya ibigay mo na lamang ito sa kanya ng personal kapag nagising siya. Na mababakas naman sa pagmumukha ng batang lalaki ang labis na kalungkutan gayong hindi tinanggap ni Nolan ang bulaklak na regalo na kanyang ibinibigay. Para mas maunawaan ni Nolan sinabi na ni Aisha na ang regalo na ito ay para talaga sa'yo Lady Duo Duo.
Nalaking tanong niya naman kung bakit siya ay binibigyan ng gaya nitong regalo. At sa pagkakaunawa ng batang lalaki na dahil ang aming senior sister na si Shaika ay pupunta sa langit sa lalong madaling panahon upang maglingkod sa Panginoon kaya hindi ba ikaw Lady Duo Duo ang bagong Lady Angel? Na siyang labis ikinagulantang ni Nolan gayong iniisip pala ng batang lalaki na si Aisha na malapit ng pumanaw ang kanilang kasalukuyang Lady Angel at labis niya rin ikinagulat na bakit daw kaya siya ang papalit na anghel. Abangan sa susunod nating kwento kung saan papasukin ni Duo Duo ang isang templo ng Shoha City at kung ano ba ang kanyang matutuklasan sa lugar na ito. At sa kanyang paglabas matatagpuan na naman niyang nakikipaglaban na naman itong si Shaika sa mga Dragon Puppeteer. Bagaman hindi pa siya gayon nakaka-recover ng kanyang buong lakas ay kanya nang napagdesisyonan na sugurin ang mga sundalo na nagbabantay sa hangganan. Kahit nagawa man niyang paslangin ang ilang sundalo subalit nang lumabas ang isang tinatawag na Empire Magic Puppet X Model na 001. Ay di hamak na mas malakas pala ito kaysa sa mga Dragon Puppeteer. Na magiging sanhi ng matindi niya muling pinsala gayon pa man hindi nagdalawang isip si Nolan na bigyan siya ng isang kakun mula kay Little Dream. At nang mapaslang na nga siya at muling nabuhay bukod sa kanyang napalitang kasuotan 100% na bumalik ang kanyang lakas. Kaya gamit ang kanyang kasanayan at ang bisa ng kakun sama-sama nating tunghayan ang magaganap nilang sagupaan.